Naglalakad na kami papunta sa Wawa. Dali! No. Uy, Nika, Nika. Aray!
Bilisan niyo para makalayo na tayo. Wait lang, kasi
Lumangoy ka.
Kaya magre-report ako, magre-report ako.
Report, report, report.
Wait lang, takot ako sa kanina.
Dali.
Bilis, bilis.
Mabilis mo!
Demor Angelica G, dito po tayo ngayon sa Ibanez St.
Oh, bilisan mo.
Angono, Rizal. Oh, bilis dito.
Bisa mo mag-report ka na. Ang tagal-tagal mag-report.
Ngayon po ay bahang-baha tayo.
Ah, ba, lakas na ng ulan. Ah.
Kita niyo po ang baha hapon sa
<laughs> Bilisan mo, Nika.
iba.
Ikaw na nga eh.
Ngayon po ay nagsisilikas na ang mga tao dahil po ang ganda malalim.
Nika, i-video mo ako.
Dito ka sa kabila. Dito ka sa kabila, bilis! Dito ka nga sa harap. Ikaw nga ibibidyo ko, dito ka. <laughs> Dito ka, ibibidyo kita, bilis!
Ako.
<laughs> Bilis! Bilis!
Oh. Dito ka sa Ibanez Street. Baka hindi ka mag-report. Ikaw na nga lang.
Ikaw na!
Ikaw na. O, dali, kayo saan tubig?
So, ngayong grabe ang nag-best mataas.
Hanggang bewang na yung tubig. Papunta na kami Wawa. Ayan na, oh.
Ay, kaya lang. Ngayon ko lang na-feel.
Love. Sino?
Pakikilig niyo.
Mainit! Kaya Aling Sir lang tayo. Oo nga, eh, dire-dire. Ha? Oo. Uy, mga kay. Punta na kami kay Aling Flor eh.
Hey, bibidyoan mo na ako. Uy, ang lalim na, grabe.
Wala ba kahawlon? Woo! Lamig. Hanggang saan na yung tubig? Saan? Oh. <laughs> Fiesta! Oh. Corny. Ay. Anong wacky video nga? Hello, nakarating din.
Grabe.
<laughs> Si Aling Flor. Video to. Video. <laughs> Tinitingnan ko eh. <laughs> Tinitingnan ko yung tubig kung gaano kalalim. Lakad-lakad, di ka baba. Di ka lang, oy! <laughs>
Hindi po tayo lalangoy kasi po hindi po ito dagat.
Oh, hindi tayo lalangoy kasi hindi dagat. Andito na malapit na kami.
So, babalik na tayo.
Babalik na po ba kami? Oh, grabe, lalim oh.
Punta po tayo sa malalim.
Tanga yun. I feel nanginginig.
Nagbabay-break na yung katawan ko.
Nagbabibrate yung katawan ko.
<laughs> Tara na, balik na tayo.
Ah, may video oh. Oh, di ka mo ilalim oh. Aray ko. Nika, harap sa camera! Nika!
Ano yung
Yeah.
ay, balik ko yung dami.
Patay kay Papa pag uwi. Hindi ka umaagos, Nika. Hindi ka bilisan mo. Makatakayin tayo papuntang Wawa. Bahala ka dyan. <laughs> Umaagos, Nika. Bilisan mo. Woo! Umuwi na kami. Woo! Ang bilis maglakad eh. Hindi ka nangingitim ba akin? Nangingitim? <laughs> Yeah, nangingitim ba akin? Ah, sakto. Ah, tito do. Yeah. Oh, sige, lagot na kay tita. Tapat na ba?
Ay, ay, ay.
Ayun dito, di ba?